Hello, mga palangga! Ito na naman ang iyong Mommy Caridad from Negros. At welcome sa aking mini vlog. Halina't samahan niyo ako sa aking mga munting kwento dito sa aming tahanan.
Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
O di ba, mga palangga, feel na feel ng asawa ko ang pagkanta. Tayong mga Pilipino ay mahilig nga talaga sa videoke. Yung gamit niya dyan, mga palangga, ay itong portable Bluetooth karaoke speaker namin. Ang ganda nga nito, mga palangga, kasi maliit lang siya at pwede mo siyang dalhin kahit saan man kayo pumunta. Convenient pa nito, mga palangga, kasi connect mo lang yung cellphone nyo via Bluetooth at voila! Ready ready na para ilabas ang inyong mga golden voices. Kung gusto nyo rin ito at ilalagay ko lang ang link sa comment section. Pagkatapos nga kumanta ng asawa ko eh, dito naman siya nagbisi-bisihan sa paggawa ng kulungan ng mga manok na sisiw, mga palangga. Meron nga siya dyan, sakto lang na chicken wire at yan nga yung ginamit niya sa paggawa ng kulungan ng mga sisiw. Diyan na rin nilagay sa gilid lang ng munting bahay kubo namin ang nagawa niya. Pagkatapos niyan at nilipat niya dyan yung mga sisiw at hindi ko na rin nga nabidyohan, mga palangga. Dati nga, mga palangga, ay may mga alaga rin kaming baboy. Pero pagkatapos nga mabenta at hindi muna kami umulit at nag-focus na lang ang asawa ko sa alaga naming mga manok. Nung hapon nga, mga palangga, at nakatoka naman tayo maghatid sundo ng maliit ko na apo sa kanyang school. Diyan nga, mga palangga, at nakatapos lang ng klase at umuwi na rin kami sa bahay. Ang cute-cute niya ngang tingnan habang naglalakad hawak-hawak yung envelope at bag niya. Shout out nga sa mga teacher ng apo ko. Salamat sa inyong mahabang pasensya at sana ay mas habaan niyo pa. Mahirap din kasi maging isang guro, mga palangga, lalo na sa mga makukulit na bata. Ramdam ko din ang kanilang paghihirap kaya saludo ako sa mga guro dyan. Nang nakauwi na nga kami, mga palangga, at hyper pa rin ang apo ko kaya sinamahan ko na lang siya maglaro sa labas ng gate namin. At pabalik-balik rin siya sa loob ng bakuran namin. Di ba, mga palangga, ang sarap talaga na maging bata ulit. Walang stress, walang bayarin, puro laro at kain lang. Minsan, mapapasabi ka na sana pwedeng bumalik sa panahon na tago-taguan, tumbang priso, at simple lang ang kaligayahan. Kahit piso lang ang baon basta may tropa, solved na. Bata noon, walang iniintinding problema. Pero ngayon na matanda na tayo, kilala na natin si Judith. Judith <laughs> sa bill ng kuryente, Judith sa bill ng tubig, at Judith ng utang. Ganyan siguro ang buhay, mga palangga. O siya, mga palangga, hanggang dito na lang tayo. Huwag kalimutang i-like at i-share ang ating video. Lagi nating tandaan na mag-enjoy sa buhay. Kasi minsan, ang magiging masaya ay ang sikreto para manatiling bata sa puso. Sa susunod ulit, mga palangga, at iyon lang, salamat!